Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, strategy game ng Pilipinas. Dapat nga bang baguhin kung bakit? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. So, eto na nga, nalalapit na ang darating na competition ng national pageant ng Miss Universe Philippines. Syempre, excited tayo dyan. At lahat tayo nag-aabang kung sino nga ba magiging officially candidates na Miss Universe Philippines ngayon taon na to. Syempre, marami tayong naririnig ng mga malalakas at talagang mga veterana ng kandidata. Yung iba naman ay galing na sa international pageant, yung iba naman reyna na sa ibang international pageant. Pero syempre, uh, inaalam pa natin ngayon kung sila ba ay talagang magiging officially candidates ng Miss Universe Philippines for twenty twenty-four. And then, of course, marami na rin tayong mga nakitang mga kandidata ng mga baguhan na talaga namang masasabi mong malalakas din. Andyan na, nagdatingan na sila Cyril Payumo na talaga namang officially candidates na dito sa Miss Universe Philippines. And then, andyan na rin si, uh, tawag dito, pangalan na ito, si Alexie Brooks, di ba? Andyan na rin si Alexie Brooks na talaga namang isa sa mga front runner. Pero ang tanong, dapat nga bang mag-iba ng strategy game ang Philippines pagdating dito sa Miss Universe o kahit man lang sa iba din pageant? Kasi etong taon na to ay talaga namang malaking hamon to para sa Pilipinas kasi noong last year, halos lahat ay puro runners-up. Pero hindi tayo nakakuha talaga ng title holder. Ito yung taon na parang nagulat tayo kasi parang puro runners-up ang mga pumasok sa atin pero hindi tayo naka-title. So, syempre, bilang powerhouse, isa tong malaking hamon sa atin na dapat every year talaga meron tayong title, eh, di ba, sa international pageant. Pero syempre, sabi ng ganon, hindi naman araw-araw ay Pasko. Kailangan din natin talaga na mag-give way. But, syempre, para manatili ang pagiging powerhouse ng Pilipinas pagdating dito sa mundo ng pageantry, kailangan din natin mag-experiment. Kailangan din natin baguhin siguro yung strategy game natin pagdating sa laro ng pageantry. Kasi syempre, kung ang lagi natin pinapakita ay laging ganitong atake, ganitong laban, ganitong kandidata, ay syempre, mapag-iiwanan talaga tayo sa eksena, lalo na ngayon na ang Miss Universe, ang daming laro, di ba, na ibinibigay sa mga bawat national pageant. Kumbaga parang every year ang Miss Universe ngayon ay meron ng mga bagong eksena. Nandiyan dyan na yung trans woman na pwede nilang isali na sa Miss Universe. Nandiyan dyan ang married woman at saka single mom na pwede mong isali sa Miss Universe. And then of course ngayon nga yung no age limit na talagang maloloka ka dahil hindi mo alam kung ano ang mangyayari ngayon dito sa Miss Universe. At hindi lang yan, yung ibang bansa talagang nakipaglaro na sila sa competition ng Miss Universe para lang makapwesto talaga or maka-eksena sa Miss Universe. Katulad na lang nun last year sa Thailand, di ba? Ang kanilang pambato ay dating reyna sa Supranational. At syempre, isa to sa mga ingay na talaga namang inabangan ng lahat kung ano nga ba magiging status ng laro dito ni Anntonia Porsild sa Miss Universe twenty twenty-three. And then, inabangan natin kung siya nga ba ang kukuha ng corona o hindi, di ba? At hindi lang naman si Antonia ang nakipagsapalaran na sumali talaga sa isang national pageant mula sa pagiging reyna. Nandiyan dyan din ang Puerto Rico na first runner-up sila sa Supranational at yung iba pang mga kandidata na alam mo yon na nag-over the bakod mula sa Miss World. Michelle Dee, she's from Miss World, di ba? And then top twelve sa Miss World and then nakipaglaro dito sa Miss Universe. Kumbaga parang ang daming eksena. Yung ibang country naman ay nagpadala ng trans woman. Andiyan dyan nung nakaraang taon, dalawang trans woman ang lumahok dito sa Miss Universe at nakipagsapalaran at sinuwerte nga ang isa dahil nakalusot nga sa semifinal si Portugal, di ba? Tama ba si Portugal ba yon? And then, of course, ang Colombia, isa din sa mga powerhouse talaga na alam naman natin na consistent din to na halos pumapasok sa semifinals ng Miss Universe ay sila din ay nakipaglaro nung nakaraang taon dahil nagpadala naman sila ng married woman, di ba? At pumalo nga ng top five ang kandidata nila. So, kung iisipin mo, talagang iba na ang game ngayon sa Miss Universe. At this year, ang Miss Venezuela, kung ang Colombia ay nagpadala ng married woman at Ang Venezuela naman ay hindi rin natakot na magpanalo ng isang married, uh, single mom ba o married woman. At ngayon nga, ang kanilang pambato, masasabi ko na talaga namang isa sa mga strongest candidates na makikipaglahok ngayon dito sa Miss Universe sa twenty twenty-four. Talagang masasabi ko na on game na. Kilala natin ang Venezuela na halos hindi rin sila talaga nagpapalit ng format ng kanilang kandidata na alam mo yun, big hair, and then nandoon pa rin, alam mo yun, na talagang pinapalo nila ang kanilang candidates. Pero ngayon talagang sumugal sila sa isang single mom at ito ang game nila ngayon dito sa Miss Universe, di ba? So ngayon, ito na, nalalapit na ang ating national pageant ng Miss Universe Philippines. So ngayon, tingin ba ninyo guys, dapat ba talagang makipaglaro na rin ang Pilipinas sa game ng Miss Universe? Kailangan ba baguhin natin ang strategy game natin dito? Last year, naka-top ten tayo na ina-expect natin na papalo pa ng more sa competition ng Miss Universe kasi it's Michelle Dee at nakita natin yung atake niya, talaga namang masasabi ko, oh my God. Pero sa standard ni Michelle Dee na nakarating lang ng top ten after niya makuha ang halos lahat ng award dito sa Miss Universe, ay naloka ang sambayanang Pilipino kasi parang ano bang mali kay Michelle Dee sa performance, di ba? Dahil nakarating to hanggang top ten lang, pero sa kabila ng nakita natin na talagang transformation na ipinakita dito ni Michelle Dee na talagang palong-palo, pero hanggang dun lang. So, syempre, ngayong taon na to, mas mataas ang expectation natin sa mga kandidata na lalahok ngayon dito sa Miss Universe Philippines. Kailangan, syempre, nandiyan na yung game nila ay masasabi natin na dapat mapantayan nila yung level kung paano nag-transform ang isang Michelle Dee sa competition ng Miss Universe. Ang target, syempre, dapat kung naka-top ten tayo, kailangan natin tumungtong ng top five. And then, syempre, hindi dapat tayo mawawala sa semifinals. Hindi sapat na makapasok <laughs> lang, di ba? So, ngayon, ayan talaga ang goal ng Pilipinas para dito sa Miss Universe. And then, of course, kung kaya natin manalo, why not? Pero alam mo yung winning crown sa Miss Universe, parang feeling ko, it's okay lang naman na maghintay pa tayo ng konting panahon o kung kaya natin manalo this year, why not, di ba? Kasi para kakapanalo natin noong twenty eighteen. So, how many years? Five years to six years? I think parang konting panahon pa. So, kung makakakuha tayo ng the best candidates para manalo ngayong taon na to, why not? So, syempre, ano ba yung mga kandidata na dapat nating isali ngayon dito sa Miss Universe? Kasi ngayon, ang Ecuador, merong kandidata na maingay na pinag-uusapan ngayon sa social media. Ang pagpasok nga ni Catherine Espin na dating Miss Earth noong twenty sixteen.
Title holder ha, hindi lang siya basta-basta ano, element crown, kung talagang title holder. So, ginulat tayo kasi unexpected to na parang talaga ba from Miss Earth. Alam natin si Catherine Spin pagdating sa kudaan ay makuda naman talagang babaeng to at kaya siya nanalo ng Miss Earth. Alam natin ang quality ng isang kandidata sa Miss Earth ay talaga naman masasabi ko na oy, hindi mo pwedeng isnabin kasi talagang makuda sila at magaling pagdating sa com skills. Ngayon, maraming mga sumasali na kandidata galing sa Miss Earth na ano na elements nagpupwesto dito sa Miss Universe. So ngayon, ang tanong dyan, kailangan ba natin talaga sumabay na sa mga ganitong laro na katulad ng ginagawa ng ibang bansa? I think kailangan. So, meron tayo ngayong kandidata from the provincial or sa city na lumalaban ngayon, si Jocelyn Cabeles, na isang sixty-nine years old na isa din sa mga gumulat sa atin. What if kung ito yung ipadala natin sa Miss Universe? Tingin ba ninyo makakapasok to sa semifinals? Tingin ba ninyo kaya ba niyang iuwi ang corona ng Miss Universe? Or nakikita ba ninyo isa tong magandang laro na ilaban natin sa Miss Universe? To be honest ako, para sa akin, why not? Kung marami namang i-offer ang pambato natin na si Jocelyn sa Miss Universe, bakit hindi? Kung kailangan marinig ang boses niya, bakit hindi? Bakit hindi tayo makipaglaro? Una, mapag-uusapan ng husto. Pangalawa, ano ba ang mai-offer ni Madam Jocelyn dito sa competition ng Miss Universe? Pangatlo, ano nga ba ang strategy game na ibibigay niya sa kabila na she's a sixty, sixty-nine years old? Gaano ba kalakas ang power niya para sa laban ng Miss Universe? So, magandang laro kung iisipin mo. Pero hindi ko lang alam kung willing ba ang Miss Universe Philippines na magpanalo talaga or makipaglaro ng ganitong game sa Miss Universe or magsumugal, di ba? Hindi natin alam. And then number two, isa din sa mga nakikita ko, Black woman. Wala pa tayo napapadala sa history ng Pilipinas. What if magpadala tayo ng black woman, di ba? Kasi parang ito na yung time kung ang Japan nga, di ba? Nagsumugal sila sa black woman, pero tingnan nyo naman, ang layo ng narating sa competition ng Miss Universe. And then, ngayon meron tayong kandidata na isang black woman na talaga namang masasabi ko, may magic. Ito nga ay wala nang iba kundi si Alexie Brooks na talagang, oh my God, I'm so excited sa laro ni Alexie kasi uh, talagang masasabi ko na strong and empowered woman. And then, I think kung ipapanalo natin si Alexie sa Miss Universe Philippines, oh my God, isa tong magandang strategy game ng Pilipinas katulad ng sinabi ko kanina kay Jocelyn, di ba? Na parang sabi ko, Ito yung bago. Ito yung hinihingi nila. Ito yung ibigay natin, di ba? Na parang mapag-uusapan, na, na maaalarma ang lahat. Kasi kailangan talaga may pasabog at kailangan talaga kaabang-abang. And then I think katulad ni Alexie na isang powerful na woman at pagdating ang communication skills and then bagong color na i-offer ng Pilipinas kasi madalas pinapadala natin Oriental Beauty, uh, Morena Beauty, andyan dyan ang Mestiza. Why not naman ang ganitong klaseng kulay na hindi pa nakikita ng universe sa Pilipinas, di ba? So, yon. So, interesting kung iisipin mo. Kung ako, yes, papayag ako na, sige, tumaya tayo dito kay Alexie and then ilaban natin to sa Miss Universe. Ang tanong, paano nga ba ipapanalo ni Alexie ang laro niya dito sa Miss Universe Philippines para maipadala natin siya dito sa strategy game na kailangan natin sa Miss Universe, o, di ba? So, I'm so excited. So, pwede din naman tayo magpanalo ng dating queen, di ba? Katulad ni Ahtisa Manalo na first runner-up sa Miss International. At ngayon, nandirito siya sa Miss Universe. Katulad ng Puerto Rico noong nakaraang taon, first runner-up sa Supranational, and then pagdating sa Miss Universe, nakarating hanggang top five. And then why not Ahtisa Manalo also, na talagang kaabang-abang din. So isa din to sa mga nakikita ko na pwede din natin ibigay sa laban ng Miss Universe dahil syempre hindi mo ma-underestimate naman ang kakayahan ng, na naging first runner-up sa Miss International. Ang Miss International ay kinikilala na isa sa mga malaking pageant sa mundo ng pageantry after ng Miss World, syempre Miss International, o, di ba? So, why not? I think isang magandang laro to, isang magandang ingay, lalo na kilala ang isang Ahtisa Manalo, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. At alam nila kung paanong maglaro ito sa entablado ng, ng competition. So, I think isang magandang offer din ang isang Ahtisa Manalo kung ipapanalo natin sa Miss Universe Philippines. So, isa to sa mga inaabangan ko. Sana maging officially candidates. And then, winner from the international pageant, katulad na lang ni, ano tawag dito, na maingay na pinag-uusapan ngayon, Kathleen Paton, di ba? Ang Kathleen Paton kasi isang title holder sa, ano tawag dito, sa Miss Eco International. Pero kung si Kathleen Paton ang ilalaban natin sa Miss Universe Philippines para ipadala sa Miss Universe, malaki din ang tsansa ng Pilipinas makuha at masungkit ang korona ng Miss Universe. Bakit? Dahil Kathleen Paton, kung ganda ang pag-uusapan na talaga namang masasabi ko, one hundred percent Ang beauty na ino-offer nito. At plus yung kanyang communication skills, plus, alam mo yon, ang lakas maka Olivia Culpo, uh, Demily Peter, and then pwedeng may ibuga talaga sa laban ng Miss Universe. So, exciting din. Kung ayaw mo naman kay Kathleen Payton, pwede din natin ipadala si Maureen Montagne na isa rin title holder, veterana, di ba? Pagdating sa mundo ng pageantry, dating Miss Globe. Uh, why not? I-try naman niya ang Miss Universe, di ba? So, etong mga game na to, dapat mong abangan kasi bago yung ino-offer. So, wala pa tayong trans woman. So, siguro in time, darating tayo dyan. But sa ngayon, kailangan natin talaga ng bagong laro dito sa mundo ng pageantry, lalong-lalo na sa Miss Universe. Kasi ang Miss Universe kasi marami silang mga ino-offer ngayon, mga ino-open na pinto para sa laban ng kanilang competition. And I think kailangan natin sumabay sa kanilang laro, di ba? So yun yung abangan natin kung sino nga ba ang dapat natin ipadala ngayong taon na to. Kasi hindi tayo po pwedeng sumugal sa isang kandidata ngayon na basta-basta lang na, alam mo yon, na parang, ang tanong kasi, ano ba may offer mong bago sa entablado na Miss Universe after Michelle Dee? Kasi ayun yung kailangan nating kandidata na para ma-maintain natin yung ingay, yung laban natin dito sa Miss Universe. Doon naman sa ibang uh, competition, katulad ng Miss International or katulad ng uh, iba pang game natin sa international pageant. Sa Miss International maganda kasi Angelica Lopez, alam mo, panibagong kulay, black beauty, morena, na kadalasan pinapadala natin ay mestiza, isang palaban na girl na alam mo na talagang papalo. And then sa Miss World naman, Mestiza Beauty. So syempre sa Miss World, uh, si Gwendoline Ferriol medyo na-stuck na to. Pero pagdating naman dito sa ano, Miss Charm, katulad naman ni ano no nakaraang taon, Annabelle McDonald, isang mestiza, ngayon naman Morena Beauty ang i-offer natin. So kailangan talaga natin makipaglaro ng todo-todo at baguhin yung mga strategy game nila pagdating sa competition kasi medyo pahigpit ng pahigpit ang labanan ngayon, lalo na umaarangkada ngayon ng mga Latina pagdating sa beauty pageants. Talagang ang hirap nilang kalabanin ngayon kasi bumabalik yung ningning nila, di ba? So, yon. So, kayo guys, ano guys, ang tingin ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin? Tingin ninyo, dapat nga ba tayong sumabay sa laro ng ibang country pagdating dito sa Miss Universe? Kailangan ba natin baguhin ang strategy game natin? At ano ang kailangan natin baguhin pagdating sa strategy game ngayon dito sa mundo ng pageantry para sa laro ng Pilipinas sa international pageant? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Paalam.